Nagtipon ang Muslim Community at mga lokal na opisyal sa Barangay Dungo-an, M'lang, North Cotabato upang hikayatin ang mga mamamayan na suportahan si Pastor Apollo C. Quiboloy at ang mga kandidato ng PDP-Laban sa darating na halalan. Si Nicole De Guzman sa balita.
Ngayong araw, isang makasaysayang pagtitipon ang isinagawa sa Barangay Dungo-an, M'lang, North Cotabato sa ilalim ng kampanyang Ayusin Natin ang Pilipinas. Layunin ng aktibidad na iparating sa mga mamamayan ang mga plataporma at adbokasiya ni Pastor Apollo Quiboloy kasama ang mga senatorial candidates ng PDP-Laban. Maaga pa lamang ay nagsimula na dumagsa ang mga kalahok sa lugar ng pagtitipon. Isinagawa ang isang makulay na motorcade o rekorida na umiikot sa iba't ibang bahagi ng M'lang upang ipabatid sa mas maraming residente ang layunin ng kampanya. Ang mga sasakyan ay pinalamutian ng mga tarpaulin ni Pastor Apollo habang umaalingawngaw ang mga mensahe ng pagbabago na inaalok ng PDP-Laban. Matapos ang motorcade, nagtipon ang mahigit 200 katao na kinabibilangan ng mga taga-suporta ni Pastor Apollo Quiboloy, mga lokal na opisyal at miyembro ng Muslim community. Sa ginanap na programa, isa-isang lumapit ang mga lokal na opisyal at mga leader ng Muslim community upang ipahayag ang kanilang suporta at hikayatin ang mga mamamayan na bumoto para sa mga kandidatong tunay na nagtataguyod ng kapakanan ng sambayanan.
Ako po ay nagpapasalamat na pumunta dito yung grupo ng PDP-Laban sa aming barangay. Pagkata ako bilang taga Mindanao, kami lahat dito ay parang suportado sa PDP-Laban. Tulad sa lahat ng mga mamamayan na pwede na makaboto, ako po'y nananawagan sa inyo na lumabas po kayong lahat at tulungan po natin ang PDP-Laban dahil ito po ang mga kandidato natin sa Senado na magtatanggol po sa atin.
Pinatotohanan ng mga opisyal ang kanilang paninindigan sa mga prinsipyo ng PDP-Laban. Sa kanilang panawagan, binigyan diin nila ang kahalagahan ng pagkakaroon ng matatag na liderato na nagtataguyod ng kapayapaan, kaunlaran at pagkakaisa, lalo na sa mga pamayanang Muslim. Kasabay nito, inilatag din ng tagapagsalita ni Pastor Quiboloy ang pangunahing plataporma nito kabilang ang edukasyon, agrikultura, kabuhayan at tunay na reforma sa pamahalaan. Nagpakita ng matibay na suporta ang Muslim community hindi lamang sa pamamagitan ng pagdalo, kundi pati sa aktibong pakikilahok sa mga aktibidad. Ang kanilang presensya ay sumasalamin sa malawakang pagtanggap sa mensahe ng Ayusin Natin ang Pilipinas at sa pangunguna ni Pastor Apollo Quiboloy sa adhikain ng PDP-Laban.
And naninindigan po bilang taga-suporta po ng PDP Laban. Ang katunayan po niya, nung nagsimula po ang federal, isa na po, ito po yung mukha ng ID namin dati. Kami po yung simula-simula na sumuporta sa federalism ni President Roa Duterte. At saka sa PDP po, doon po namin na-meet yung inahangad po ng Bangsamoro and the Mindanao o sa buong Pilipinas na pag-unlad ng pamumuhay at saka magkaroon po ng katahimikan. Ayan po yung malaking pinagsasalamatan namin. Unang-una kay Allah na nagkaroon po tayo ng isang Duterte at PDP group na lubhang nagsakripisyo para po sa ikaunlad ng ating bayan.
Habang nagpapatuloy ang programa, naging maayos ang daloy ng aktibidad. Bukas ang lahat sa pakikinig sa mga programa ng partido at nakikiisa ang bawat isa sa panalangin at paninindigan para sa mas magandang kinabukasan. Sa pagtatapos ng programa, dama ang matinding pananabik at dedikasyon ng mga taga-barangay Dungo-an sa pamamagitan ng pinagsamang lakas ng Muslim community at ng mga lokal na opisyal. Lalong lumakas ang panawagan na suportahan si Pastor Apollo Quiboloy at ang kandidato ng PDP-Laban upang maisakatuparan ang tunay na pagbabago para sa bawat Pilipino. Mula rito sa M'lang, North Cotabato, Nicole De Guzman, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal.